Hindi lahat ng mga tao na nakapaligid sa'yo ay matutulungan ka. Lalong-lalo na kapag nasa maling tao ka, maling environment ka. Dahil ang mangyayari ay magiging kagaya ka nila at walang improvement sa buhay. Hindi gaya ng mga nasa tamang tao ka, nasa tamang environment, hindi ka man nila matutulungan kung ano yung gagawin mo, pero nasa tamang tao ka. Nakikita mo yung mga ginagawa nila, nakikita mo personal kung ano yung mga personality nila, ay pwede mo yun magaya. Kasi sa buhay natin, ang katotohanan ay tayo mismo yung mag-aangat sa sarili natin, hindi ibang tao. Kahit nasa tamang tao tayo, pero tayo pa rin yung kailangan na mag-workout para maangat natin yung ating sarili. Kaya huwag sayangin ang panahon, huwag sayangin ang oras na ilagay ang sarili sa mga maling tao at maling environment. Mag-focus kung saan yung makaka-learn ka, yung matututo ka.